So, ito mga katropa, nagpe-prepare na naman sila. Prepare na naman nila yung lambat nila, mga katropa, para bukas. Kasi magpapalaot na naman sila madaling araw, mga katropa. Sasalubong na naman tayo, mga katropa, kung marami silang mahuhuli na isda. So, prepare na itong lambat nila. So yo, what's up, mga tropa, ang Kiko Kiko. For today's video, mga katropa, grabe, ang dami. Napakadumaming isda na naman ito, mga katropa. Alright. Grabe, mga katropa, oh. Saan ka pa makakakita ng ganitong huli? Dito lang ito, sa Barangay Dilam, mga katropa. Grabe, ang dami. Preskong preskong baranete, galunggong, mackerel, isda. Ang dami, mga katropa. Nagadu man detoy. Ni.
Makalako tayo.
Alit. Nagadu, katropa, nagadu ti naala da. Permi. Ni. Nagdadakkel pay nga baranete. Oh, ayan, mga katropa. Nagadu manen. Sigurado abutin ito ng kwan, mga katropa, tatlong ganyan. Ayan, tatlong batya na malalaki ang malalagyan natin itong araw na to. So, ito yung kahapon, mga katropa, na nag-ayos ng lambat. So, ito na. Ito na yung kuha nila ngayon pagdating nila kanina, mga katropa. Alright. Grabe, ang dami. Pero hindi ka magsasawa sa pagtatanggal, mga katropa, kasi pera na to, mga katropa. Mataginting na salapi na naman ito, mangkopras. Sigurado, kompleto na naman ang kusina. Kompleto na naman ang kusina.
Sentro! Sentro!
Grabe, mga katropa, ang dami. Napakadumaming isda na naman ito. Very blessings na naman ito. Blessing na naman ito. Thanks God. Kompleto na naman ang pang-umagahan, pananghalian, panghapunan, mga katropa.
Alright. Nya, kupras. Ito, ita makita ka mo.
Mangantay pa mo, mangantay pa mo, hindi nagaruda, natulid yan ti daw. Awanan. Ginabaan na ka daw nga moskitero, lupit ti moskitero.
Nagado. Kung ganito lang araw-araw ang huli mo, mga katropa, tatlong batya, dalawang batya, napakalaking bagay na to na sa pang-araw-araw na mabubuhay mo ang sarili mong pamilya. Kasi si Mang Kopras may dalawang anak ito, mga katropa. O, may pangbaon na ang kanyang mga anak, pambili ng bigas, mga pang-araw-araw na pangangailangan. Ang dami. At mayroon pa doon sa kabilang bangka, mga katropa, oh. Marami pa yung kuha nila. O, tingnan natin, lapitan natin sa kabilang bangka, mga katropa. Ayan. Mang Ungil, kumusta ka dyan? Alright, so ayan, nagpe-prepare na naman si Mang Ungil. Mangingisda, magpapalaot na naman mamaya. Oh, ayan. Pasyalan na naman natin itong kapitbahay na bangka rito. Mukhang marami na namang huli nila. Kumusta kayo rito, mga katropa?
Hello, sir. Daming huli, oh.
Ah, grabe, ang daming huli. Grabe, mga katropa, oh, dikit-dikit yung isda. Napakadumami, lalaki mga baranete to. Mukhang blessings na naman ito sa mga taga Barangay Dilam. Only here in Barangay Dilam, mga katropang Kiko-Kiko. Napakasarap magtanggal ng isda sa lambat pag ganito. Parang Christmas tree, Christmas decor ang dami. O, sa lahat ng mga followers natin, viewers natin dyan, nood-nood muna tayo, mga katropa, habang nagkakape at naghihigop ng mainit na kape sa kanya-kanya natin mga bahay-bahay. Ayan. Alright. Itong araw-araw na magtatanggal ka ng ganitong karaming isda, mga katropa, hindi nakakasawa, hindi rin nakakapagod. Oh, kasi tulong-tulong ating mga kababayan sa pagtanggal ng isda. Alright.
Ang dami na naman, mga katropa. Di ko alam kung ilang batya na ganito ang mapupuno nila. Siguro makakadalawa or tatlong batya na ganyan ang mapupuno nila, mga katropa. Sobrang dami na naman yan. Alright. Sige, sige, sige.
Wow!
Grabe. Ang dumami.